Aabot pa kaya kay Boss Dam? Kasi nga, once na madikitan ni Ninong Tank itong si Mr. Mainit, eh baka may kalagyan nga <laughs> itong si Mr. Mainit.
So sana prepared ka.
I'm prepared, bro.
Bring it on. Malalaman natin. Lagay ka ng patmani.
Oh!
Tayo sa Patmani eh.
<laughs> Kasi nga, nagulat na lang kami na bigla na lang na, uy, may bagong kalaban si Mr. Mainit, si Boss Dam at saka si Ninong Tank na ito nga, kayo nga talaga, yung mga nagte-trending pagdating sa mga, yun nga, kalye boxing. Tingin nyo ba, tama yung naging desisyon ni Mr. Mainit na labanan kayo ng pareho ng sabay?
Well, dyan sa part naman na yan, ayaw namin at first kasi syempre unfair talaga yon. Though he has the advantages like size, reach, pero kami naman skills lang dala namin. Pero yung ganun kasing laban, medyo unfair, pero kung ganun siya ka-confident eh. Ganun siya ka-confident na talagang labanan kami, palagan kami. Why not give him the The opportunity para mangyari yon, ganapin yon.
opportunity, di ba?
Sige, kung manalo siya, edi props sa kanya, malupit siya, pero kung matatalo siya, I mean, sana all good.
<laughs>
Sana safe lahat. Ayun na lang yung hiniling namin.
Boss Dam, tingin mo ba aabot pa sa'yo yung laban? Baka mamaya ay wala ka ng kalaban pagkatapos ng laban nila ni Ninong Tank.
Masaklap kasi, pinagpustahan kami.
<laughs>
Kami dalawa ni Boss Dam yung pustahan.
Papabagsak sa kanya
Oh, kung sino sa inyong dalawa.
Kumbaga, swerte.
Makapagpatumba.
Nga, alam naman natin, itong si Mr. Mainit, may advantage talaga siya sa reach, sa height, at, oh, di ba, matangkad siya. Tapos, syempre, ang isa sa mga sinasabi talaga ng mga tao, ang isa sa mga advantage ni Mr. Mainit, eh, yung kanyang speed daw, mabilis daw siya. Kaya nagulat na lang din ako nung mismong si Mr. Mainit ang nagsabi na lalabanan niya kayong dalawa. Kaya to.
Ano, mabilis? Mabilis siya?
Mabilis daw, sabi ng mga tao. Anong opinion niyo doon?
Mabilis siya? Kung nagpapanggap lang naman siya na ganun talaga yung laruan niya, okay, pero kung talagang ayun na yung laro niya at sinasabi niya mabilis na yon, dili na lang kami mag-talk.
<laughs> Paano niyo pa pinaghandaan to?
<laughs>
Ninong Tank, anong ano, paano pinaghandaan to? Kasi yung mga kadalasan nakikita namin mga video, itong si Boss Dam ay talaga nakikipag-sparring din, nagte-training. Pero syempre, alam ko hindi niyo nilalabas talaga yung mga full training ninyo. Ikaw, Ninong Tank, paano pinaghandaan si Mr. Mainit? Kasi nga, matangkad siya, mahaba yung reach.
Actually, lahat ng street fights ko, wala ako ni isang training doon. Kung mga napanood nyo na previous, kaya talagang pag umabot siya ng matagal, kinakapos ako. Pero this time, it's different eh.
Bilang respeto sa kanya, syempre, Kailangan na, nag-training kami.
Siyempre.
Nag-training kami, pinaghandaan namin to about his reach advantage naman. Yun nga, magiging strength ko rin yung liit ko sa kanya. So, yung sinasabi niyang bilis, ewan ko lang kung paano niya mahigitan yung bilis na gagawin ko. <laughs> Advice ko lang sa kanya, pag nakalapit ako sa kanya, yakapin niya na ako. Kasi pag di niya ako inakap, ewan ko, mawiwindang yung mundo niya.
Yun nga eh, yun nga yung nakikita ko kasi sa build mo, tas nakita ko yung mga laban mo. Talagang, well, alam naman natin na talagang didikitan mo to. Ang tanong eh, makatakas kaya itong si Mr. Mainit? Aabot pa kaya kay Boss Dam? Kasi nga, once na madikitan ni Ninong Tank itong si Mr. Mainit, eh baka may kalagyan nga <laughs> itong si Mr. Mainit. Yon, magandang gabi, Mr. Mainit.
Yun, oh. What's good? What's good?
Mr. Mainit, handa ka na ba sa laban ninyo bukas? Kasi dalawa ang makakalaban mo eh.
Handa na ako, coach. Kabakal, handa na ako.
Ngayon, anong training ang ginawa mo ngayon? Dahil dalawa yung kalaban mo eh. Anong kakaiba?
Sa akin, consistency, araw-araw, proper food intake, proper training with the proper coach, at saka yung mga kasparring partners ko. Probably twice, three times a day. Boxing, basketball, dasal.
Dami ah. Mukhang ano ah, mukhang hindi ka kinakabahan. Ang dami mo nagawa ah.
<laughs> Ang dami ko nagawa eh.
<laughs>
Oo, kasi nga, di ba, wala na ako sa ano, umalis na ako sa Tandang Quiapo para itodo ko tong mga to. Kung sinong sasabay sa trip ko, itong dalawa, sasabay sila. So sana makasabay talaga sila.
Ayan nga eh. Oh, paano ba yan?
Sabi ko kasi kung puro tambay lang sila, kakalaman tayo. Sana nag-training sila ng ano.
Totoo,
Minamaliit ako eh.
Okay. Yung ba yun? Kasi narinig ko lagi na sinasabi mo na tambay lang halos sila tapos puro inom ang ginagawa.
Oo.
Totoo ba yun, Ninong Tank tsaka Boss Dam?
Baka may mga excuses sila, di ba?
Totoo kasi hindi naman worth it pag trainingan siya totally.
Ayun lang.
May excuse na kaagad.
Real talk. Real talk.
May excuse na kaagad.
Real talk. No, no. Pag matalo mo kami, no excuse. All credit sa'yo. Since ano, pero even ganun, sana tumagal ka. Sana di mo kami bitinin. At tignan natin kung makaabot ka kay Boss Dam.
Di pa tayo lumalaban, may excuse na kaagad, di ba?
No, that's not an excuse. Hindi tulad sa sinasabi mo, lumalabo yung mata mo. That is an excuse. So, antayin yan. Bukas. Malalaman natin bukas.
Wala Wala naman akong seryoso sinabi ko doon sa lumalabo yung mata ko eh.
Kakalaman bukas. Magkakalaman bukas. Magkakalaman bukas.
Hindi ko naman seryoso yung lumalabo yung mata ko eh.
That is an excuse.
Hindi mo ba na-gets yung joke na yon?
That is an excuse.
Ay, kaya ako na gano'n kasi medyo blurry na yung vision ko. So, that's part of an excuse. Basta, sana after the fight, lahat tayo safe. Bring it on.
Oo, sana.
Bring all of the fire na meron kang init. So, yun.
Di ba, sabihin mo sa mga tao, hindi ko naman siya pinaghandaan eh. Di ba?
No, no, no. Makikita mo naman may mga training kami ginawa bilang respeto rin sa'yo as an opponent. So, kailangan. Pero yung totally na puspusan pagte-training, you're not worth for that. Sa mga galawan mo, man, come on, dog.
Oh.
Ayoko rin magsalita ng tapos, pero sa mga galawan mo.
Oh.
First of all, dalawa kami trip mo. Okay sana kung talagang ako lang or si Boss Dam lang. Talagang ka-training-training ng malala yun para may hangin na dala-dala.
<clears throat>
Pero sa skills na meron ka, dalawa pa kami. With that footwork na dala-dala mo and speed. Oh, come on, man. Speed. Dog.
Oh.
Turtle. Masyadong pagong.
So sa pagpanood mo sa video, makikita mo yung speed, ganon.
Technically, yes, because we're former boxers, amateur boxers na hindi lang basta boxers. Paano, may skills na dala.
Okay.
That's it. Ay lang masasabi ko.
So paano kung...
So sana prepared ka.
I'm prepared, bro. Nakita mo naman yung mga pinost ko. Pro yung mga ano, mga kasabayan ko, bro. Bro.
Those videos means nothing.
So wala akong tinatago.
Pinaka-output pa rin is the barrel tomorrow. So bring it on. Malalaman natin. Lagay ka ng patmani.
Oh.
<laughs> Tayo sa patmani eh.
Oh. <laughs> Ganyan ka, ano, sigurado
Di ba? Kung ganyan nga ka-confident na dalawa talaga kami trip mo,
Ganun ako.
Put some money on the table. Put some money on the table, man.
Hindi ko kailangan yan yung pera, usapang perang ganyan.
Hindi, baga amin.
Di ba?
Hinamon mo kaming dalawa. Pinagsabay mo kami. Kami yung in-underestimate mo. Na inibig sabihin, kaya mo kaming dalawa. Pero bukas, malalaman natin kung lalagpas ka sa amin, sa bawat isa sa amin. Baga kami, nagpustahan kami kung sino. Kung aabot ka sa akin,
talo ako.
Oo, talo ka sa pustahan namin.
Oh, paano ba yan, Mr. Mainit? Pinagpustahan ka na ng dalawa.
Ayaw lumaban ng pustahan eh.
Yung angat ko yung sarili kong kakayanan.
Yun nga eh. Baga, inangat ko yung sarili Masyado mo kaming minaliit dahil pinagsabay mo kami.
Binababa mo kami.
Kumbaga, pwede
Inangat mo sarili mo, binababa mo kami. Pero titignan natin.
Oo.
Paano ko yan imamaliitin? Eh, maliit naman talaga kayo, di ba?
Yun na nga eh, maliit na kami, tapos lalo mo pa kami minaliit. Kaya bukas, malalaman natin kung yung laki mo, madadala mo sa laban.
hindi ko kayo